Uhaw na uwak. May isang uhaw na uhaw na uwak na gusto uminom sa isang pitsel na naiwan sa mesa. Makipot lamang ang bunganga ng pitsel kaya hindi maipasok ng uwak ang ulo upang sipsipin ng tuka ang tubig. Hirap na hirap abutin ng uwak ang kaunting tubig sa malalim na sisidlan. Kahit anong pilit niya, hindi mabawasan ang sobrang pagkauhaw ng ibon. Tumingala siya at luminga-linga sa paligid. Alam niya may kasagutan sa aling problema kinakaharap natin. Tama siya! Sa isang iglap ay naisip niya ang tanging kasagutan. Lumipad siya sa labas at tumuka ng isang munting bato na inihulog sa loob ng pitsel. Nagpabalik-balik siya sa paglalagay ng mumunting bato hanggang sa maabot ang tubig sa makitid na bunganga ng pitsel. Nagkainom ang uwak at natugunan ang pagkauhaw niya sa isang iglap lamang.